So yan guys, good morning! Welcome back to my YouTube channel. Bale, nandito pala ako sa may kulungan ng baboy namin guys. Bale, nagpakain ako ng baboy. Bale, umuulan pala dito guys. Puro diretso ang ulan dito, walang tigil. Kaya hindi tayo makapag-vlog. So nga guys, ito, pinakain ko na yung baboy natin. Tapos nilinisan ko rin konti itong kulungan nila. Pero hindi ko na sila pinaliguan para kwan kasi malamig. Tapos may isa pa dito. Bale, yung bukid namin pala guys ay naararo na kahapon. Ayan oh. Nararo na sila. Bale, ang balak ko sana kaninang umaga guys, pagkagising ko ay maghanap sana ako ng kwan, ng ulam namin na kwan, yung sabungana, yung tawag namin sa Ilocano, yung puso ng saging. Yun sana ang hanapin ko. Kaso umuulan naman, hindi tayo makaakyat ng bundok, hindi tayo makapunta doon sa may sagingan. Kaya bahala na guys kung ano makukuha ko ngayon. Bale, ito na yung ilog guys. Hindi na siya kuan, hindi na siya tulad ng dati na kuan na malabo, medyo malinis na siya kasi ambon-ambon lang naman ang ulan naman na dito. Hindi na masyadong lumakas. So yan guys, nung huli pumunta ako dito, maliliit pa lang itong bunga ng kuan ng bayabas. Maliliit pa lang ito noon. Pero ngayon malalaki na sila pero wala pang hinog. Dito na ako sa tabing ilog guys. Ang ganda ng view dito. Dito nga pala tayo nagsampol noon guys ng ginto. Sa mga hindi pa nakapanood ng video natin guys kung paano tignan kung may ginto ang lupa, panoorin nyo na yun guys, nandito sa mga video natin dito sa YouTube. Bali dito ako nagsampol noon guys. Bali dito ako kumuha ng mga kwan. Yan oh, dyan ako kumuha ng lupa. Maraming lamang ginto itong kwan, itong sa gilid ng ilog. Sa gitna kasi guys, meron din mga ginto dyan sa gitna, pero sa ilalim, masyadong malalim na yung kwan, yung part na may ginto. Samantalang dito sa banda rito, dito sa kwan, dito lang sa ibabaw niya, maraming ginto yan. Dito rin pala guys, hindi problema yung mga pagkain ng mga hayop na kumakain ng damo. Katulad nitong kalabaw dito oh. Napakarami niyang pagkain dito. Kung maubos niya dito sa bandang kwan, pinagtalian sa kanya, ililipat lang siya. Ililipat lang dito sa banda rito, marami na naman siya makakain. Katulad dyan guys oh. Katulad dyan. Saka sa susunod na araw, ililipat naman dito. Marami siyang mga pagkain dito. Diyan na yan.
Itong ilog pala dito sa amin guys ay kuan, napakaraming isda. Wala kasing nangingisda dito guys. Bawal ang pagsosodium dito sa ilog, bawal din ang kuryente. Kaya maraming isda dito, maraming nakukuha yung mga nag-spear fishing, yung mga nagpapana. So yun nga guys, ang hanapin ko ngayon yung mga kuan, pinakamadaling hanapin ulam dito sa amin ngayon, yung pako. Yun kasi ang pinakamadaling hanapin dito sa amin, punta ka lang dito sa gilid ng mga ilog, marami ka nang makikita. Bale, parang hindi kasi nakokompleto ang isang kainan pagka walang gulay. <clears throat> Pagka dito sa probinsya kasi guys, every time na kumakain kami, meron at meron ding meron at merong mga gulay na kasama. So yun nga guys, dito ako laging kumukuha ng mga pako dito sa banda rito. Eh siguro guys, medyo konti lang yung mga nakikita ko, baka may mga naunang kumuha sa atin dito. Yun kasi ang kinukuha ng mga ibang taga rito guys kasi madaling hanapin. Kasi binebenta nila sa market. Ito nga guys, may nakita na rin ako dito. Ito mga to. So yun nga guys, hindi na ako kumuha ng pako kasi kakukuha lang pala nila dyan. Pinagkuhanan na nila yung mga dating pinagkukuhanan ko. Kaya pauwi na ako, pero may nakita akong mga kwan dito. Native ng ampalaya. Mas masarap na lang ito guys. Ay, mas masarap na to guys kaysa sa mga pako. Ito na lang kunin natin. Fresh na fresh. So yun guys, may nakita akong kabuti dito. Hindi ko alam kung pwede pa tong mga to. Pero nasobra na yata.
Kabuting saging. Ito. Ay, hindi na pala pwede. Sayang. So yun guys, pauwi na ako. Bale, ito lang yung nakuha kong gulay. Oh. Bale, pang sahog ko na lang ito guys. Masarap itong talbos, ay itong kuwan dahon ng ampalaya pang sahog sa sabaw. So yun guys, kita-kits na lang sa bahay. Yan guys, maghimay tayo ng ampalaya.
Palaya. Eh guys, hindi naman ako.
Dito, makita ka dito.
Bakit ang basa-basa ko? Saka po, naligo ka doon?
Hindi. Kumuha lang ako ng ganito. Ano?
Tapos nabasa ka?
Ay na, ano? Bibidyo si Papa. Oh.
Hi guys!
Kain kami.
Ang ulam natin.
Gulay, tapos
Gulay, tapos karne ng manok.
karne manok, tapos gulay, tapos sabaw, tapos karne manok.
Kumano?
Karne manok. Pa, ito kanin ni kilain ko.
Ano to? Oh. Yeah.
Ako gulay.
Kikita kanila, oh. Kikita kanila, oh. Very good.
Gulay.
Ay, gusto niya daw ng gulay, mama. Yan na, subo mo na yan.
Pa, malapit na. Ang sarap yung gulay ya. Pa, kakain ko yung gulay yaw. Gulay pa. Tapos kanin. Gulay tapos kanin.